So, eto, ah, by the way, nabanggit nyo ka re-electionist kayo, Senator, eh, no? So, anong balak ninyo? Magpa-re-elect sa twenty twenty-five elections?
Kung mabibigyan po ako ng pagkakataon at malinis ko ang aking pangalan dito, kasi po pag uh, parang hindi ako kumandidato dito, parang nagigilty na po ako eh.
Mm.
Eh, patutunayan ko po sa ating mga kaibigan at naalam naman natin mga kaibigan na wala ako talagang alam dyan sa Pogong yan.
So, ano po yung parang mga plans niyo? So, re-electionist, then eventually, ano pang, so by pag manalo kayo, second consecutive term niyo na naman, so tuloy-tuloy pa rin ba yung public service ninyo?
Opo, kasi po ang, ang karir ko po sa politika, isang term akong uh, vice governor, tatlong term po akong bilang gobernador, at ito po, tatlong term na po ako, pangatlo ko po ngayon bilang senador.
Mm. Mm.
Kung uh, magre-re-elect po ako ng two thousand twenty-five, pang, pang-apat ko na po yun, last term ko na po yun.